Good morning guys. Ayan. Muli, meron tayong susubaybayan mula bulaklak hanggang sa paghinog. Ito po, dragon fruit. So, samahan niyo po ako hanggang sa mahinog. Ayan. Ayan po siya. Wow, ganda. Tignan pa rin natin yung bulaklak ng dragon fruit. So, subaybayan natin yung pagbuka niya. Ayan guys, tignan nyo. Ayan, bumubuka na siya. Ayan. So, ayan. Bumubuka na siya. Ayan. Galing oh, ganda. Guys, ayan, tignan nyo. Ang oras natin ngayon guys ay 8 PM ng gabi. Ayan. Bumuka na po siya guys. Ito yung isa guys. Ayan. So, ang ganda talaga ng bulaklak guys. Ayan guys. Yan ang bulaklak ng dragon fruit. Guys, tignan nyo guys. So, hawak ko siya. Ganda no? Yan, hawak ko siya. Ito naman yung isa guys. Ayan. Jaran. Alright. Pagdating pala ng alas 10 ito, nagsasara siya. Ayan. Pati itong isa oh, tingnan nyo guys. Ito guys oh. Ayan oh. Ayan, sasara siya. Ayan. So ayan guys, good PM. Tingnan natin yung dragon fruit. Buong bunga na siya. Ito guys yung dragon fruit. Ayan, bunga na siya. Ayan, abangan po natin sa hanggang sa mahinog. Ayan guys, tignan natin uli yung dragon fruit. Ayun. So tara guys. After 1 week, ayan. Titignan natin ulit. Oh guys, oh, may bulaklak siya ulit. Ayan guys, mga bulaklak. Ayan, may dalawang bulaklak ulit.
Ito na guys, bunga na siya. Ayan, bunga na. Ayan guys, bunga na siya. Ayan. Ayan siya guys. Bunga na siya. Ayan, bunga na siya. Pang 4 weeks. Ayan, mula nung naging bulaklak siya. Ayan. 4 weeks na guys. 4 weeks ngayon. Mula nung naging bulaklak siya. Ayan. Ayan guys, good morning. Tignan natin yung dragon fruit. Ayan. Kung ano na ang sitwasyon niya after 3 days. Tignan natin guys. Ito na siya guys. After 3 days nung nakarang araw ko tinignan to. Ayan na siya, oh, pahinog na siya. Ayan. Subaybayan po natin ang kanyang pag hinog. Ayan. Nag-iba na siya. Ayan. So ayan guys, ito na yon. Hinog na, pipitasin na natin. Oh, yeah. Ayun, mali. Ayan guys. Oh.
Sa iyo na yung ano.
So, ayan, ayan. Yes.
Sa iyo na yung dalawa.
Nagsasawa ako nito ate.
Ay, ayos yan. Pag nalagay mo sa rep, ay ano.
<laughs> Ayan guys, pitasin natin ang isa. Oh.
Saka yung isa.
Wow. Ang lambot na siya ate. Yes.
Isa pa.
Ayan, may isa pa po. Ayan guys, isa pa. Ayan. Okay. Ayan guys. So ito. Meron ulit siya guys. So ayan guys, bye bye. So nakita natin yung mula umpisa hanggang sa paghinog. So guys, hanggang dito na lang yung ating pagsubaybay sa dragon fruit. Ayan. Mula bulaklak hanggang sa paghinog. So bye-bye. God bless po sa inyong lahat. Dragon fruit.